I F M Showbiz.
Engaged na ang social media personality na si Christian Xian Albert Gaza. Sa post ni Xian ay makikita itong nakaluhod habang isinusuot ang singsing sa isang babae na nakasuot ng white dress. Nagsilbing background ng dalawa ang tanyag na Marina Bay Sands sa Singapore. Sa caption ni Gaza, sinabi nito na kung matatakot siya sa mga hiwalayan ngayon ay hindi na nito kailanman mararanasan ang tunay na kaligayahan. Nag-post din si Xian ng video na kuha on the same day ng kanyang proposal. Sa caption naman nito, sinabi niya na noon ay naniniwala siya na ang kasal ay sa papel lamang, ngunit nagbago ito nang makilala niya ang kanyang fiancé. Inamin rin nito na ang kanyang pinangbili ng one hundred thousand na engagement ring ay inutang nito kay Boss Toyo. Si Boss Toyo ay isang rap artist at businessman na nakilala rin bilang content creator at social media star. Sinabi pa ni Xian, kaya siya nangutang ng malaking halaga ay dahil ayaw niyang bigyan ng two hundred ninety-nine worth of ring ang kanyang mapapangasawa. Para sa I F M Showbiz Balita, ako si Idol Zarina Franco, Idol!
I F M Showbiz.